At dahil doon, ang ending eh,
Pangalawang araw ng pag-harvest guys ito.
Tapos pagising ko, nangati ako at tinubuan ng mga butlig.
Ayan.
<laughs> Power to the glass.
Hello guys, ito yung pangalawang araw natin sa pag-harvest ng pipino. Ayan guys. Ako yung taga dala ng lagayan, itong timba. Ayan. Pangalawang araw na to guys, sa pag-harvest natin ng pipino. Ayan. Yan yung kapatid ko. Ito yung pamangkin ko. Kaway-kaway sa camera. Mahihain yan guys. Yan. Doon yung papa ko sa kabila at saka si Bayaw. Yan. Ito yung kapatid ko. Yan. Pangalawang araw to guys kasi kahapon hindi ako naka video. Ayan, ito lang ngayon, pangalawang araw. Sana makarami. Ito guys oh. Ayan. Fresh na fresh. Pipino. Ayan. Guys, oh. Ginugunting namin guys kasi sinasamahan namin ng ganito yung anong tawag nito? Ito. Pungango. Pungango para daw matagal masira. Ayan, kaya ginagamitan ng gunting, ayan, ganyan pag-harvest. Ayan. Ayan, kahit ano guys, oh, kahit umaambon. Ayan. Araw-araw daw to guys kasi sunod-sunod yung bunga niya eh. Bukas mag-harvest na naman kami. Ayan. Ayan. Mahaba yung ano niya guys, so yung isang ano niya, kung tawag na tawagin na sa Bisaya ay tudling, ayan. Tagal-tagal kayo makaabot sa ano, sa kabilang dulo. Ayan, sunod lang ako ng sunod, taga bitbit. Ayan. Ayan. Salamat guys, paki like and subscribe naman yung ating YouTube channel. Yun lang. Salamat.
Hoy, YouTube channel imong giingon pag
Sa ibang school.
Hello guys, pangalawang araw ng pag-harvest ito, pipino.
At dito sa camp na to ay may nagawa na naman akong pagkakamali na hinding-hindi ko makakalimutan.
Ayan.